As a follower of Christ, importante na sa atin ang prayer. And through praying, nakipag-usap tayo sa ating Panginoon. We give Him all the praise. We give Him all what we have to Him. We praise Him, we glorify Him. We thank Him sa lahat ng mga ginawa niya sa buhay natin mula pa lang sa pag-create ng mundo at langit hanggang sa ngayon kalagayan natin. And we also thank Him sa kung anong meron tayo ngayon. And this is also a way para mag-repent tayo every day na gumagawa tayo ng mga pagkakamali natin. And alam na natin sa sarili natin na binayaran na niya yung mga kasalanan natin on that cross. And pero it's important pa rin to pray and ask for forgiveness even after we're saved, as a way na rin para ma-remind tayo na mag-repent every time na gumagawa tayo ng mali. And one example ng pagiging important ng prayer is yung pagkakaroon ng sakit ni Haring Hezekiah. And sabi dito sa 2 Kings chapter 20 verses 1 to 7, in summary, nagkaroon ng sakit si Hezekiah, and nung nalaman niya yon, nagpray siya kay Lord, and he said in verse 3, "Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes." He just praised God and he told the Lord na he followed Him with whole heart and nagawa naman niya yung mga mabubuti sa paningin ng Lord. And he cried and just vulnerable ang pinakita ni Haring Hezekiah. And then after nun, 3 days, gumaling siya. It takes faith talaga and be honest kay Lord. Sabihin natin sa Kanya lahat ng mga prayer na gusto natin ibigkas. Kung ano man yung problema na pinagdadaanan natin, kung ano man yung pagsubok na meron tayo, kung ano man yung mga naisip natin na hindi maganda, negative thoughts, galit sa ibang tao, anything na hindi maganda sa paningin ng Lord, na or hidden things na hindi pa natin nako-confess kay Lord, like sins na hindi pa natin nare-repent and confess kay Lord. And Hindi natin to malalagpasan talaga hanggat hindi tayo nagiging honest sa Kanya, hindi natin nasasabi ito sa Kanya. Kaya it's very important to pray and just be honest with God, be vulnerable with God. Sabihin natin sa Kanya kung ano yung mga kailangan natin. With thanksgiving, of course. Sabi nga sa verse sa Philippians 4 verse 6, do not anxious about anything, but in every prayer, with petition and thanksgiving, present your request to God. And the peace of God will go through our hearts in Christ Jesus our Lord. Yun yung following verse nun. Kaya, yun lang. Don't be anxious. Don't be clouded by all bad things na naisip natin araw-araw. And pag nangyari yun, napapalayo lang talaga tayo kay Lord and hindi natin mararamdaman ulit yung presensya niya. Nagigrieve natin yung Holy Spirit by focusing more on the bad things rather than focusing on what God has already planned for us and what His promises for us. And I really pray na malagpasan niyo yung mga pagsubok na pinagdadaanan niyo. And also pray for me. This past ODBs, naging vulnerable talaga ako. Naging honest ako sa harap ninyo na ito yung pinagdadaanan ko. Bad things pa ako na nilalaban, bad situations. Honestly, ayoko talaga sabihin yun sa inyo kasi it's too personal. Ng buo-buo, masyadong personal. Kaya lang, kung tinutusan naman ako ni Lord na sabihin sa inyo, hindi naman lahat, pero yung something na makaka-relate man somehow sa inyo, yan lang yung sasabihin ko. Kaya I'll pray for you on the other side of the screen, and I'll also pray for you. And like, I mean, also pray for me. Lahat naman tayo may pinagdadaanan eh. Kaya let's never stop praying together. Sabi nga rin sa Bible, pray without ceasing. Kaya walang tigil dapat tayong manalangin sa ating Panginoon. Again, be honest with God. Ayun lang po. God bless po sa inyo.